Napanood ko pala yung live ni Yorme Isko kanina. Nandito sila kanina sa Cartilya ng Katipunan para i-showcase itong Mindanao Fruits and Food Festival. Kaya, napanood din pala ni Sean, kaya niyaya ako ni Sean. Kaya ngayon, nandito na tayo. Kaya samahan nyo kami, halikahan. Ang aking ka-date ngayon sa Cartilya ng Katipunan.
Ay po.
<laughs> Naging Valentine's Day. Kaya ayan, samahan niyo ako. Tingnan natin kung ano yung mga masasarap na prutas from Mindanao at mga pagkain nila. Ito ay magtatagal pala na October 10 to 17, 2025. Akala ko nga ngayon sarado na pero nakaabot pa din kami. Kaya halika na, samahan niyo kami ni Sean. Ang layo ng ka-date ko, sandali. <laughs>
Ha? Ta?
Umpisahan natin dito. Anong meron dyan, Han? Oo. Hi!
Ano itong yema niya? Ano itong yema niya? Durian?
Meron silang yema dito from Davao. Davao Life is here. Mga iba't ibang flavor ng yema nila dito. Puro pala to yema.
No, pero iba-ibang klase. Ito yung...
Okay. Peanut meron din.
Ano ang benta niyo?
Hindi lang yema meron dito. Meron din silang cashew nuts.
Sa local yung chocolate.
Meron din sila pang spread.
Ha?
Kaya kung sino yung may mga mahihilig dyan sa yema, iba't ibang flavor meron dito. Kaya punta na rin kayo dito. Meron din dito dried mango. Pero naghahanap ako ng dried mango na may chocolate eh. Pero ewan ko ba, meron ako natikman na dried mango. Kaya ngayon gustong-gusto ko na rin kumain ng dried mango. Akala mo naman makapaka-healthy living, di ba? Ayan. O, ayan, may mga saging. Try natin tong marang. Kasi matagal ko na rin gustong tikman tong marang na to. Ay,
Maganda.
Ay.
katulad ko.
Sir, gwapo.
Nako.
Ay, nako, maraming nabibili na. <laughs>
Magkano ba ito lahat?
I-invite natin sila. Kung sino yung may mga gustong kumain ng marang, ayan, punta na kayo dito sa Cartilya ng Katipunan.
403 po, 400.
403, ilang kilos to ate ko?
Ano po, ma'am? 2.6.
2.6 kilos. Kasi magkano ang isang kilo?
150 po. Premium marang po ito.
150. Ah, premium.
Yung makita ng marang pang-pangit ito maganda.
Oo, ganun. Natagpuan natin ang magandang marang. Kasing ganda ko daw. At kasi
Kasi ganda niya po.
Sige na, bilhin na natin. Kita ka daw eh.
<laughs> durian. Napakadaming durian. Kung kanina marang, ngayon durian naman. Dahil ito ang isa sa kanilang sikat na prutas. Bili rin tayo ng lansones.
Magkano lansones, eh? Ha? Pag ganito, malaki yung bato.
Mukhang ito seedless to.
Malaki yung bato. Ay, ano niya? Buto niya pag mga ganyan. Ha?
Nakahanap ako ng seedless na lansones na dire-diretso.
Dahil? Ha?
Oo, walang ano. Oh, ito.
Kaya kung sino may gusto ng lansones na walang buto, punta na kayo dito sa Cartilya ng Katipunan. Kaya dalawa na dire-diretso. Sarap. Dire-diretso kain.
Eh,
Bigyan mo. Keep the change. <laughs>
Salamat.
Kaya pagkapanood namin kanina nung live ni Yorme, talagang nakaplano na si Sean na magpunta dito sa Cartilya na. Namali ka pa, akala mo Liwasang Bonifacio noon. Cartilya pala ng Katipunan. <laughs> Tingnan mo, ang dami niya. <laughs> Okay lang yan, Han. Parang ito naman, kung yung kabilang side, puro more on prutas. Parang ito ay i-check natin. <laughs> Dito ka bibili ng durian. Daming durian doon, no? Kaya nila maamoy na masarap. Durian.
Tanong kung gusto mo, hindi. Dito to. Dito to. Gusto mo, hindi. Hindi mo alam yung lasa, no?
Hindi ko alam lasa ng durian eh.
Oo. Ha? Ano lang yan. Gusto mo, ayaw mo. Pero masarap yan.
Masarap siya, pero parang syempre, hindi ko nakasanayang kainin. Kaya, pero at least na-try ko mag-durian. Bakit niya?
Ayoko na. Mamaya na rin.
<laughs> Oh,
Magtutbrush. Magtutbrush ka muna.
maamoy ba talaga? Amoy mo nga lang.
Napaka yan.
<laughs> Bakit? Ayaw mo talaga. Hindi nga ako nag-gargle pag umaga eh.
Kapag nabigay ka sa aeroplano.
Ay, tingnan natin dito. Hi, Jay! Ang hari ng MPIO.
Ay, meron ka.
Wala na!
Ay! Ay, katatapos niya! <laughs> Ang grabe, no? Ay, nandito na kayo.
Sila.
May Yormes R kasi.
Oh, kaya nag-ikot kayo. Nandito.
Nakarami na ako ng durian.
Nakarami ako. Nagtatry ka.
Namamawis na nga ako. Namamawis na ako.
Kaya, oh, hi muna kayo.
Hi! Live?
Hi!
Yes, hello.
Hi, kasi from MPIO. Yeah,
Halika, sama na kita.
magre-recommend sa atin si Mocha.
Oo.
Ano bang i-recommend mo sa akin?
Eto, nako, Sis Apple. Kailangan matikman mo itong mga sisi.
Yes. Mga sisi. Na mga sis natin.
Tikman mo itong napaka kakaibang prutas.
Ah, ano, may kakaibang prutas?
Ang tawag sa kanya ay American Sapote.
Ay, ganon?
First time kong makita to in person at matikman.
Oo, oh, buti na lang. Tikman natin ng American Sapote. Check natin kung tama tayo ng lasa, Mocha. Kung ano yung lasa mo.
Mamaya ano ha, sabay tayong sasagot ha.
Ah. Ay. Parang ikaw kumain, di ba?
Ha?
Parang mangga.
Tama.
Ang Carlos.
Parang, oo.
Diba lasang mangga? Tama ako. Same. May isa pa.
Ganun. Mangga lang.
Mangga lang talaga.
Oo. Hindi naman santo.
Hindi.
Hindi, hindi. Meron pa ano. Letter M din sa akin eh.
Ano ah?
Mangga at saka...
Hindi.
Melon. Ah, yung may yung dulo. Siguro yung lameg, yung lameg.
Oo, di ba? Parang melon na mangga.
Ah, oo. Pero more on mangga.
Mangga.
Ay, iba yung lasa.
Ay, eto, patikim pa.
Hindi na.
Ito po marami sa farm namin.
Pumarang.
Tinatawag po itong Cempidak. Parang 3-in-1 fruit po ito. Kapatid siya ng langka. Pagbukas mo, ayan po parang marang.
Mm.
Pero ang lasa nito, durian, marang at saka langka.
Oo.
Oh, wow. Lahat na.
Fruit salad naman.
Fruit salad na, hindi ka na maghahanap, no?
Milk na lang ang kulang.
All in one na, no?
Dami ko na nakain.
Dami. <laughs>
Grabe.
Kanina pa kayo?
Medyo. Mauna na pala ako.
Okay.
Kasi meron akong ano, pupuntahan.
Thank you. Alam mo, akala ko chesa siya sa itsura. Alam niyo mga kasis, sa mga ganitong bazaar, masarap din puntahan eh. Kasi malalaman mo kung ano yung specialty or kung ano yung, for example, sa Davao, durian, marang, di ba? Ito, sa Bukidnon, meron American sapote. Kumbaga parang ma-explore natin kung ano ba, kung, for example, itong pagkain natin, parang naramdaman mo, nasa Bukidnon ka. Yung kumain ka ng durian, parang akala mo, nasa Davao ka, yun pala. Nasa Manila ka lang, di ba? May langka, durian, marang ka na. Tikman natin. Matamis pala.
Mas masarap yung isa.
Yung sempidak pala nila ngayon, hindi pala binibenta. Pero piniprepare nila ito para sa shake bukas. Kaya kung sino yung nahihiwagaan, ano nga ba lasa ng may langka ka na, may marang ka na, may durian ka pa, tapos naka-shake pa, punta na kayo dito. Yan, tignan niyo si Kuya Carlo.
Ito ma'am, mas intense po ito.
Yan. Ito.
Akin yung buto niya na, akin yung buto.
Eh, ano okay.
Tinasabi kasi nila. Ay, hindi pa gano'ng karami yung...
Yes.
Mas masarap nga to.
Ito lang pa, ma'am.
Masarap, di ba?
Oo. Binabalik namin yung buto kasi nga since sabi nila hindi pa masyadong ano, kaya binabalik namin yung buto para at least matanim. <laughs> Hindi ko matanim sa ulo. <laughs> Mas gusto ko siya.
Ay, tatanim din nila.
Ha?
Pinaka-the best sa ice cream po ito, ma'am.
Sa
Ice cream and shake.
Gawin siyang ice cream.
ice cream.
Kasi matamis na matamis po siya, ayaw po.
Oo, sobra.
So, yung iba po, hindi na po nag-add ng sugar.
Sarap.
Yung farm po namin nagsiserve ng shake na healthy shake po. Fresh from the
Ilang puno na meron kayo nito?
Ang galing.
May mga 2 hektarya kami, sir.
May 2 hektarya.
Ito maganda.
Suka.
Hi! Juice po. Hi, ma'am.
Asan yung suka nyo?
40 o yung
Ay, ma'am, try niyo.
25 daw, ate.
Rome, pa-refill lahat.
Lychee daw.
Magkano yung ganyan suka, ate ko?
Sa ganitong tuba po, 100.
Lychee.
Ato ba?
Anong flavor nito?
Rome, sweet and spicy.
Parang okay na ako dito.
Ito ma'am, try niyo po sweet and spicy.
Pero mas gusto ko itong spicy.
Man.
Chili garlic.
Ito.
Ha? Paano inumin mo?
Hindi, <laughs> honey.
Ha?
Ito. Parang inumin na ito.
Ah, akala ko ah.
Kakainin.
Mas masarap yung ano. Nahalo to, te. Na-mix mo ba?
Abo.
Ito yan.
Apo, spicy sinamak naman po yan.
Sinamak ang tawag sa suka nyo. Kasalontok.
Masarap siya sa chicharon ah.
Oo nga.
Masarap siya sa chicharon, no?
Ito sir, try niyo po. Best seller po namin, habanero, chili garlic.
Habanero naman.
Habanero.
Habanero.
Habanero. <laughs> Pero mas type ko tong ganito.
Siya ma'am.
Bili mo ka to, honey.
Wow. <coughs>
Ayan ma'am, 100 na lang po.
100. Bigyan mo sila. Ay, di pala mahilig sila.
Okay na yan.
Ito kasi bakit nagtanong mo?
Yeah.
Kabili na tayo ng sinama. Lagay na natin. <laughs>
Kasi ano kaya yung
Balikan na nito. Magkano per kilo? 230. Ito muna.
Hindi, okay na yan sir.
Ready to eat na. Diretso eat na. <laughs> Products of Kidapawan City.
339.
339 daw.
3.
Dagdagan mo sir.
Dagdagan mo daw. Di ba? Minsan lang siya maglambing. <laughs>
Babalik pa ako dito.
O, hanggang 17 pa kami dito.
October 17. Ah, di parang dito ako mag-birthday. <laughs> Mukhang dito ako dadalhin ni siya.
O, ito sir, 450 na lang.
Bumerang.
Thank you.
Thank you po.
Tapos na kami mag-shopping! Ayan, ang dami mo nating napamili.
Ha?
Happy ka ba?
Oo naman.
Yes! Ang dami. Dami namin kakainin bukas. Bukas agad. Kaya ubusin natin lahat.
Mamaya. Yung durian.
<laughs>
Okay.
Okay. <laughs>